Hapon. So update ta karon diri sa balay itong gitrabaho. So karong adlaw ah, gitaod namo ang atop dira diri sa tubangan og atop didto sa may kusina. So as you can see, secure na diri sa tubangan guys. Kani ako po ning tampero ning kuan yuta diri sa tubangan para masemento.
Ay, wala na yung gitanggal
Nataod na namo ang pultahan. So diri ang gawas sa gutter. Downspout niya diri. Charan. So diri ang gutter. Na plastera na pod ang wall diri. Then nakabuhat na ko gahapon og kaning lutuanan. Dira ang lababo, then lutuanan.
Gitanggal nimo ani ibutang didto.
So nataod na namo, napinturahan na pod nako tong naging adlaw ang trusses.
Laboy nito. Langsap niyo.
Okay.
Wala na.
So ang kulang diri flooring. So basig ugma o sunod adlaw maka-flooring na mi.
Yang ato.
C R na to, na diri ang C R. Pultahan sa back door. Pag-abli. Charan, lutuanan dayon. Ngit-ngit kay wala pay suga, so amo pa ming paway-, pawiringan pa nako ni. So grabe na. <laughs> Grabe na ang kahago dire, pero okay ra. At least kita na plastar na. Anam-anam na nga plastar. So ugma siguro pag di na nako bungkagon ang porma ning kuan. Lutuanan. Ako na po ni siyang gibutangan og bangag dire para dire sa paagi ang hose sa gas stove. So good size siya. Tangan na namo bakal kay para pag flooring dili maapektuhan ang P V C dire. So so far so good. Yeah.